Honda na, ha? R one. Ano? C B R.
Alam nyo ba mga tropa na may lugar dito sa S B M A na nakatambak lang yung mga big bike? Nasasayang lang. Tara, puntahan natin. Let's go! Yung mga tropa, nandito na tayo sa, sa spot na kung saan na maraming ano, maraming B M W, ah, maraming big bike na nasayang. Papakita ko sa inyo. So yan yung Royal. So papakita ko sa inyo kung saan banda. Ito. So yung mga tropa. Ano, big bike ko. Yun, Honda. Hmm? Sayang naman yan mga tropa. Yun po. Hmm? Suzuki. Hmm? Ang ganda. Ito naman. No? G P Z. Ano?
Di gaano makita sa salamin mga tropa eh. Ano? Ito, Honda na, ha? R one. R one mga tropa. Yamaha R one. Tapos ito. Ah, Honda Gold Wing ata yan. Against the light eh. Hmm, ganda. Hindi, one hundred, one thousand C C mga tropa. Oh. Yun ang one thousand C C. Sayang mga tropa no. Tsaka meron pa dun sa likod. Yung mga tropa. Ano? C B R. Ay. Ayan. Against the light mga tropa yung kuha natin. Meron pa dun sa likod. <laughs> Oh, kinalas-kalas na siya. Ah, sayang mga tropa. Ayun talaga. Against the light kasi. Ano, C B R. six hundred ata yan. Honda C B R. Sayang. Hmm.
Ano kaya siguro? Galit ah. Ah. Ay. Mas hindi ko lang alam mga tropa kung nasunog yon o tawag niyan, ano nangyari sa spot na to, sa tindahan siguro daw dati ng mga big bike na napabayaan lang. Sayang. Big bike, mga pangarap natin, napabayaan na lang. <laughs> Ipakita ko pa sa inyo ulit. So yun lang sila mga tropa. Naka-display na lang siya. Kasi nga, ah, hindi ko lang kung anong ano nangyari dito. Pero parang mukhang nasunog kasi siya eh. Wala man tayo mapagtanungan ng security kung ano talaga ang nangyari. Ganda pa naman sana.